KUYA KHOL, May hapot tabi ako.
Ah? Ano ito?
Obligasyon kang aki na atamanon ang gurang, ay ang magurang, pag gurang na?
Obligasyon. Obligasyon iyan, nata? An magurang ta kaya baga, iyo an tuminao sa tuya ki buhay.
Iyo.
Iyo, dai man kita mabubuhay sa kinaban kung dai man kita ginibo kan satong mga magurang. So, kapag kagurang na an satuya na mga magurang, lalo na kung maluya, atamanon na, siyempre, dai ta aram kung ang satuyang magurang mapaataman. Iyo. So, kaipuhan kan aki na atamanon sinda. Ta dai man pwede yan atamanon ki iba. Obligasyon ta bilang aki na pakaunon, sanlian an magurang, ta siring man ang pagbalik ta sainda kan panahon na kita baga saraday pa. Sinda ang nagtitimpla kan gatas ta, dai kita makakalakaw kung dai kita tinuruan ninda na ginabayan kita para maglakaw. Asin, dai kita madakula arog kaini kung dai an satuyang mga mahal na magurang.
Iyo, Kuya KHOL.
So, pag nagurang si mama mo kasi papa mo, atamanon mo.
Iyo.
Iyo?
Salamat po.
Sige.
Thank you po.